PUV, special permit at mga paghahanda ng LTFRB ngayong darating na Semana Santa. Ating alamin kasama si Celine Pialago, tagapagsalita ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB. Magandang tanghali, Ms. Celine.
Good afternoon, Miss Nina, at sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa atin ngayon. Good afternoon po.
Una po sa lahat, kumusta ang inyong paghahanda para sa Semana Santa ngayong taon at ano yung mga inihanda ninyong security at safety measures lalo na po sa mga terminal sa buong bansa?
Ma'am, sa pangunguna po ng ating Chairman Teofilo Guadiz III, nakahanda po ang buong puwersa ng LTFRB sa buong bansa, maging dito po sa NCR, sa iba't ibang regions, no? Noong March 15, ma'am, nagkaroon ng interagency coordination meeting at sa March 25 naman po, no, next week, magkakaroon po ng inspection sa pangunguna po ng ating chairman kasama po ang Department of Transportation. At para naman po dito sa NCR, nakipagtulungan na po ang LTFRB sa mga local government units, mga attached agencies, MMDA, LTO, PNP, Coast Guard, at iba pang mga road agency sectors. So yun po yung paghahanda po for Oplan Bantay Biyahe Semana Santa ngayong 2024.
Ma'am Celine, ano naman po ang magiging assistance ng LTFRB sa mga araw na dagsa ang mga tao sa mga terminal ng mga bus? May additional deployment po ba kayo lalo na sa mga terminal dito po sa Metro Manila?
ASEC, na alerto po ang LTFRB kasama po ang ating mga regional offices at may mga nakaantabay po silang angkop na security at safety measures sa kani-kanilang regions, ASEC, no? So meron tayong deployed LTFRB personnel waiting for final numbers po tayo, ASEC, para sa public assistance po ng ating mga pasahero.
Paano naman po sa mga inspeksyon ng bus at mga drivers dito? Ano po ang assessment ninyo sa tuloy-tuloy na monitoring ninyo sa kanila?
Ma'am, nagbigay ng direktiba si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III na dapat po maging alerto lahat ng regional offices, lalo na po ang ating mga regional directors, na mag-inspect po ng mga terminal sa kani-kanilang mga rehiyon. So, mag-check po sa mga pampublikong sasakyan at kasama po dito ang random inspection po ng mga PUV, drug testing, and of course po, mga enforcement activities.
Miss Celine, hingi na din po kami ng update sa inamyendahang special permit sa mga pampublikong sasakyan. Hanggang kailan po ang extension na binigay ninyo para dito?
Sa ngayon po, ang mga nag-file po simula ng February 26 to March 8, ang duration po ng special permit ay March 24 hanggang March 31 po, no? At meron din pong March 22 up to April 14 dahil inamend po yan sa ating isang board resolution number 022 series of 2024. Ang requirements po, sir, no, current LTO ORCR, Valid personal passenger accident insurance policy. And tandaan po natin na 30% po ang total authorized units per operator lang po ang authorized na pwede pong bumiyahe sa route na pinapayagan po sila. Sa ngayon, sir, ang number of applications received po ng Central Office ay 398. Number of units applied po is 1,033. Ang na-approve po doon is 962. Sa regions naman po, ang number of applications received po ay nasa 40 at yung number of units applied po is 84. Number of units approved po is 59.
Okay, meron po ba kayong mensahe sa ating mga operators at drivers na nakatutok po sa ating programa ngayon mula po sa inyo dyan sa LTFRB?
Sakay po nila ang ating mga kababayan, tiyakin po nilang nasa maayos na kondisyon ang kanilang mga pampublikong sasakyan. Safety first. Lahat po na napag-usapan natin, Ma'am Nina, ay patungkol po sa mga special permits, yung pag-comply po nila sa mga resolutions, at pagtiyak po na magkakaroon po ng public assistance desk sa ating mga pasahero. Pero ang priority po ay ang safety po ng ating mga pasahero. Paki-check po ang ating mga unit at siguraduhin pong nasa maayos na kondisyon ng mga sasakyan at ang ating mga driver. Yan lang po, Miss Nina.
Maraming salamat po sa inyong oras, LTFRB spokesperson Celine Pialago.